Ibalik natin ang tikas ng Pinoy bilang lahi. At ang gabing ito ang ating simula. Mga kaibigan, sa ilang taon ko na rin pong paglilingkod sa bayan, aaminin ko po, hindi ko na po matiis ang naging kapabayaan sa ating mga matagal nang naghihirap na mamamayan. Mga pamilyang nakatira sa gilid ng riles, sa ilalim ng tulay, sa mga maruruming esteros, at sa kalsada ng ating bansa. Mga nanay at tatay na nangangalaykay ng tirang pagkain sa mga kinainan na at basurahan. Mga sanggol na nabubuhay sa kariton, kumakain kapag meron at makakatulog kung sila'y makatulog, makakatulog lang sa gutom kapag walang makain. Mga batang hindi man lamang makapag-aral, na uuwi sa prostitusyon, pagiging kriminal, para lang mabuhay. Mga bata na sanayon na imbis na pencil, ballpen, computer o lapis o libro ang hawak, ay baril ang hawak. Mga batang hindi alam kung anong ibig sabihin ng isang magandang bukas. At ang ating mga tatay at nanay, ang ating mga lola at lolo, mga may sakit, hindi man lang makabili ng gamot, tinitiis ang kirot, hinihintay na lang ang unti-unting kamatayan. Ito ang pang-araw-araw na nakikita ko sa paglibot ng ating bansa. Mga minamahal kong kababayan, gaya po ninyo, pagod ng aking damdamin sa ganitong sitwasyon. Pero habang tayo'y may natitira pang lakas at marami pa yang lakas na yan, isa pong malaking kasalanan kung hindi tayo gagawa ng paraan.
Ibalik natin ang dangal ng Pilipino. Mga kababayan, dito po sa Luneta, noong 1998, nagtanim ako yung unang 1,000 puno na simbolo ng aking laban para sa kalikasan. Ngayon, halos 2 milyong puno na pong naitanim at umuusbong sa buong kapuluan. Sa gabing ito, samahan ninyo ko sa pagtatanim ng binhi ng pag-asa. Dito sa Luneta, muling sisibol ang bagong Pilipino para sa bagong Pilipinas. Kinalakihan po natin yung kasabihan na sa panahon ng kagipitan, umuusbong ang bagong pag-asa. At ang tunay na pag-asa ay mabubuhay lamang kung kaya nating manindigan at maniwala. Sa mga panahong humihina po ang ating pananalig, maniwala ka at babalik ang iyong tatag. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, maniwala ka at iyong magagawa. Kung mawawalan ka ng pag-asa sa inyong nakikita, maniwala ka at iyong mababago. Sa harap po ng anumang krisis o kalamidad, maniwala ka at iyong malalagpasan. Gaano man katayog po ang ating mga pangarap, maniwala ka at atin makakamit. Ibalik natin ang dangal ng ating pagka-Pilipino at ng ating pagkatao. Ako naman po, inaalay ko Ang aking buhay sa mga humanitarian mission na aking ginagawa sa mga nakaraang dekada, ginagawa po ngayon at patuloy na gagawin sa mga darating na araw, linggo, buwan at taon, lalong-lalo na para sa mga pinakamahihirap, pinakaapi, pinakamahihina na walang boses, walang muka at hindi napapansin para matulungan din yung mga biktima ng climate change, ng Ondoy, ng Pepeng at lahat na nangangailangan ng tulong. Bawat isa sa inyo na nandito ngayong gabi, ang dahilan kung bakit ako hindi tumatalikod sa napakahirap na tungkulin na maglingkod sa ating bansa. Ang inyong mga ngiti at hiyaw, yakap at haplos, si Melinda na aking pinulot sa kariton ng 6 anyos, si Joseph na dating batang minero mula sa Paracale, Camarines Norte na nakapag-aral at nagtatrabaho, si Rodel na dating lumulusong din sa minahan, nakapag-aral, at sa lahat ng mga sinagip ko mula sa kabundukan ng Bicol, ng Kabisayaan, ng Laguna, ng Sulu, ng Davao. Hindi ko na babanggitin lahat. Sa lahat sa inyo, kayo ang nagbibigay ng inspirasyon, ng pag-asa, ng pagmamahal para ako'y tumuloy sa hangarin na maglingkod sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Hindi naman po ako tatayo sa inyo dito ngayon bilang isang senador na inyong linuklok noong 1998 na number 1 at noong 2007 na number 1 din, kundi dahil sa masang Pilipino. Ako ay nagpapasalamat sa inyo na hindi niyo ako iniiwanan. Kaya ako po Gagawin ko po ang aking makakaya sa abot ng aking kakayanan na maglingkod ng tapat para po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo. Mabuhay ang Pilipino. Maraming salamat po.
Loren, Loren.